Pumanaw si Pope Francis sa edad na 88 noong Abril 21, isang araw lamang matapos ang isang paglabas sa Linggo ng Pagkabuhay sa St. Peter's Square, kung saan nagbigay siya ng mga pagbati sa libu-libong mga tagasuporta ng Katoliko. Sinabi ng Vatican noong Lunes na namatay si Francis matapos ma-stroke. Ano ang mangyayari kapag namatay ang isang papa? Matapos mamatay ang Santo Papa, nagsisimula ang tradisyonal na 9 na araw ng pagluluksa ng Vatican na tinatawag na Novendiales. Ang pagpili ng bagong Santo Papa ay nagsisimula sa pagitan ng 15 hanggang 20 araw pagkatapos ng kamatayan. Ang camerlengo, isang kardinal sa Simbahang Katoliko, ang namamahala sa pag-oorganisa ng halalan sa isang proseso na kilala bilang conclave. Pagtitipon ng mga kardinal. Ang lahat ng mga kardinal na wala pang 80 taong gulang ay nagtitipon sa Vatican sa Roma upang maghanda para sa conclave. And, I swear swear an oath of secrecy. Sa tabi ng kapilya ng Sistine, ang bawat kardinal ay bumoto ng lihim, inilalagay ang kanilang pinili para sa papa sa isang papel na balota at dinadala ito sa altar at ibinaba ito sa isang malaking kalis. Bilangan hinahalo ng mga vote counter ang mga balota bago bilangin ang mga ito para matiyak na bumoto na ang lahat ng naroroon. Ang mga pangalan sa bawat balota ay binabasa ng malakas at naitala. Hanapin ang kasunduan. Pinapayagan ang isang pag-ikot ng pagboto sa unang araw. Ang pagboto ay nagpatuloy hanggang apat na beses sa isang araw hanggang sa ang isang kandidato ay makatanggap ng dalawang katlo ng mga boto. Pagbibigay ng hudyat sa salita. Ang mga balota ng mga kardinal ay sinusunog sa Sistine Fireplace pagkatapos ng bawat pag-ikot ng pagboto. Itim na usok, nagpapahiwatig ng walang pagpipilian. Ang kulay ay nagmumula sa dayami o kemikal ang napili. We have a Pope, and bells ring to confirm ang bagong papa. Kapag ang isang kandidato ay nakatanggap ng sapat na boto upang manalo at pumayag siya sa trabaho, siya ang papa. Pagkatapos ay ipinahayag niya ang kanyang pangalan bilang papa.